Ba masama kapag pinapatakbo-takbo yung aso pagkatapos ng pagkain? Yan, magandang tanong yan, di ba? Baka yan, concern nyo rin yan, yung mga aso ninyo ay nagtatakbo kapag tapos lang kumain. Ito yung maganda sa SDN natin. Another advantage ulit ito. Alam niyo ba, yung mga dogs, kapag tapos nila kumain, syempre distended yung tiyan nila, magdadigest ngayon, pupunta sa bituka nila. Pwedeng maging prone ang mga dogs sa GDV, tinatawag na GDV. So, yung GDV, ang ibig sabihin niyan is gastric dilatation or dilatation, lumalaki, volvulus. Okay, pag sinabing gastric dilatation, lumalaki yung bituka dahil sa gas build-up. Nagkakaroon ng mga air bubbles, no, gas bubbles doon sa loob ng bituka, at pag lumaki ng lumaki yun, pwedeng mag-cause ng sakit sa tiyan yon at pwedeng ikamatay pa nga ng aso kung hindi ma-release yung gas na yon pagka mag-build up na mag-build up. Pangalawa, yung sinasabi naman sa dulo ng GDV or yung volvulus, yun yung kapag ka tumatakbo yung aso, tapos yung mga bitu-bituka sa loob na imagine niyo, nagganon-ganon din, maaaring mag-twist-twist yung bituka doon sa loob at ang mangyayari nun ay magkakabuhol-buhol yung bituka, hindi ngayon makakadaloy na maganda yung food doon sa loob. Kaya, iwasan ninyo na nagtatatakbo yung aso ninyo, nagtatatumbling-tumbling dyan, nag-acrobatic, or nagda-dive-dive, whatever. At pwede siya magkaroon ng gastric dilatation volvulus or GDV at maaaring kailanganin dalhin sa vet yan, no? Kung ang aso nyo talagang nanghihina na, no? Parang kita biglang tumamlay, biglang may kabag or what, dalhin nyo na sa vet ninyo kasi baka kailangan na ng i-surgery yan. Okay, so it could be a medical emergency. Eto ngayon guys, bakit maganda yung SDN 42 natin? Kasi po concentrated ito. Marami po mga dog food na punong-puno nga ng mga plant fillers, lalo na yung mga dog food na mumurahin, mga 100 pesos below. Naku, napaka-notorious niyan. Ang taas-taas ng fillers, puro wheat, corn, soya, at iba-iba pang mga fillers. Kaya mas prone yon sa gas build-up. Mas prone sa fermentation yung mga plant materials na yan at magko-cause yan na mag-build up yung gases sa loob ng bituka. Mas prone ang dogs kapag ang pinapakain ninyo ay low quality dog foods. Kagaya ng, hindi ko sasabihin yung mga brands, pero alam nyo na yon kung nagpupunta kayo sa mga poultry supply at mga pet shop. At yun yung mga binibenta, mga tingi-tingi, no? May 60 pesos, 80 pesos, 90 pesos per kilo. Sobrang mura na yon kasi puro mais lang naman ang laman nun, trigo ang laman nun, darak ang laman nun.
Pero itong SDN kasi puro karne ito. Hindi ito prone sa GDV or gas dilatation or gastric dilatation kasi hindi naman siya nagpo-produce ng maraming air. Okay, so yung ang maganda rin kasi sa SDN, di ba? Konti lang ang kailangan ipakain mo, lalo na kung sinusundan mo yung feeding guide, 1% lang ng body weight niya per day. So kung aso mo ay 20 kilograms, for example, ang ipapakain mo lang sa kanya na SDN is 200 grams per day. Yung isang kilo is good for 5 days na, biruin mo sa isang 20 kilogram dog. 5 days na ito. So, wag niyo papakainin ng sobra kasi pagka pinakain niyo ng sobra yung aso ninyo or kung ano-ano pa binibigay ninyo, pinagluluto niyo pa ng ganito, ganire, ay pwedeng maging cause yan ng GDV. Hindi mo akalain, no? Pinapatay mo na pala yung aso mo kasi binobotsyog mo, masyado mong pinapataba. Kahit sa tao, alam nyo ba? Oo, ang utos ng mga Japanese or suggestion or advice ng mga Japanese, if you want to keep your weight, good, huwag kayong magpapakabusog. Only feed yourself up to 80% lang ng pagkabusog. Kasi sa atin naman mga tao, ganun din, kapag ka nag-overfeed ka, pwede kang magkaroon ng indigestion, pwede rin mag-torsion-torsion yung ano mo, yung bituka mo. Di ba? Pwede rin pumutok yung appendix mo, etc. Maraming pwedeng mangyari kapag ka nag-overfeed ka. Ganun din sa dogs. Kaya maganda sa SDN 42, this is the best dog food in the multiverse. Not only because napakaganda ng formula niya, siksik sa nutrients, etc. Pero makakaiwas pa kayo ng higit sa GDV na yun ang kinakabahala ng ating follower na pagkatapos kumain. Kaya it's also a good idea, no, pagka kumain ng dogs ay pagpahingahin mo muna ng 1 to 2 hours, no, lalo na kung naparami siya ng kain niya. Pero kaya ako naman dinevelop itong SDN para sa mga dogs natin sa Manalo K9, lalo na kasi sila ay very active dogs. And yung dogs natin sa Manalo K9, pag nagtatrabaho sa mga hotel, sa mga embassies, sa mga bases, ay kailangan hindi sila botsyog, hindi mabigat ang katawan nila. 'Di ba? Konti lang kain nila pero siksik dahil kuha nila kagad yung nutrients nila from that one feeding a day. One meal a day lang ang pakain namin sa mga dogs namin, and it is proven by long-term scientific studies na dogs fed once a day lang, dogs fed once a day become smarter, they live longer and are healthier, no? Mas hindi sakitin kaysa dun sa mga asong pinapakain multiple times a day. Okay, thank you for your concern and question. Mabuhay po kayo. Dr. Abel Manalo po ito sa Manalo K9. Please follow and share our videos and comment below kung may concern po kayo or meron pa kayong gustong ibang topics.